Pila lang po. Pila lang po tayo, ha. O, pila lang po. Hindi mo ba nakikita yan? Bawal ang nakasimangot dito.
Smile na, nakasmile na.
Rex? Yan ang smile mo. Smile. Smile lang, smile. Lakihan mo pa. Lakihan mo pa. Lakihan mo pa. Yan na yun. Babad mo lang. Sir, bawal ang nakasimangot dito. Ma'am. Eh, ma'am, ang ganda-ganda naman ng hikaw niyo, ma'am. Saan niyo po ba nabili yan, ma'am? Saan po? Ang ganda po ng pagkabilog niya. Pila lang po. Sir, pila lang. Pila lang, ha? Hindi mo ba nakikita yan? Smile! Tanggal sombrero. Hop. Smile. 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 Lakihan mo pa. Yan, ganyan mo lang. Lakihan mo pa. Lakihan mo pa. Lakihan mo. Ano mo? Yan, smile mo. Yan na po yung smile nyo. Smile po kayo. Smile, labas po yung ngipin. Babad nyo lang po, ha. Hindi pa po. Lakihan nyo pa po. Ito pa po. Tawa. Smile. Di ba alam, bawal ang nakasimangot dito? Next. Oh. Dapat yan, medyo isawi mo sa kanan. Yung buhok mo medyo light lang dapat ang color, ha? Ha? Saka, eto, bawasan mo yung dito. Medyo mahaba yung bangs mo, eh. Ayan, tama yung smile mo. Pwede yan dito. Pila po, pila. Pila lang po. Pila po, ha? Pila po tayo. Sir, pila lang po. Ayan, o. Hindi ba nakikita yan? Bawal ang nakasimangot dito. Next. Sir. Sir. Next. Oh, tingnan mo na. Yan ang smile mo. Todo na yan. Todo na yan. Yan ang pinakamatinding smile mo. Yan na yung sagad na sagad na yan. Sige nga, tingnan ko nga. Todo yan. Dapat po, mas lalakihan niyo pa po. Para mas masaya. Alam niyo po kung bakit?
Nasa wow mali po. Ayun po, oh. Lakihan niyo po yung smile niyo. Alam niyo kung bakit? Nasa wow mali po kayo. Todo mo? Yan yung todo smile mo? Yan na yun? Dapat lalakihan mo to. Lalakihan mo yan para mas nakakatawa. Di ba? Alam mo ba kung bakit? Kasi nasa wow mali ka. Para mas masaya, di ba? Oh. Masaya yan. Alam mo ba kung bakit? Nasa wow mali ka.